Sa pagpapatuloy ng aking kwento, nahuhulog na talaga ang loob ko kay Margie. Kumbaga, pumapalaot na nga ang nararamdaman ko para sa kanya sa karagatan ng pag-ibig. Noong una, wala talaga akong ni katiting na interes sa usapin na may kaugnayan sa pangingisda. Kahit pa sabihing isa akong anak ng dagat at ang dagat ang mismong pinagkukunan ng kabuhayan ng aming pamilya. Pero ngayon, dahil kay Margie, parang alon sa dagat. Habang lumalalim ang paghanga ko sa kanya, kasabay naman noon ang pagtaas ng interes ko sa pamumuhay ng aking ama at sa kasalukuyang malaking problema ng pangisdaan sa Pilipinas. Mantakin mo, nanganganib na pala ang ating stock ng mga galunggong at malaking problema sa ngayon ang pangguhuli ng maliliit na galunggong. At dahil dyan, lalong tumitindi ang pagnanais ko na mas lalo ko pa siyang makilala at maintindihan kung paano makakapangisda ng responsable sa panahong ito.
Paul, sarap nung kape dito, no?
Oo nga eh.
May tanong nga pala ako.
Ano yun?
Ano nga pala ulit yung trabaho mo sa Maynila?
Nakalimutan mo na. <laughs>
<laughs> Sorry. Eh, iniisip ko kasi yung sasabihin ko sa seminar kanina. Eh, alam kong nasabi mo naman na sa akin yun, nawala lang talaga sa isip ko. <laughs>
Okay lang. Stockbroker ako sa Makati.
Ayun, oo nga pala. Eh, kung ganon, magtatagal ka ba dito sa Bataan?
Hindi. Nakabakasyon lang talaga ako ng isang linggo dito.
Ganun ba? Sayang naman.
Kailangan ko ring makabalik sa trabaho agad eh. <laughs>
Kung sa bagay.
Alam mo, Napabilib ako sa talino at galing mo kanina.
Uy, <laughs> ito naman. Hindi naman.
Hindi nga. Totoo nga. <laughs> Ang galing mo ngang magpaliwanag eh. Madali naming naiintindihan yung discussion.
Talaga ba? Eh, kung ganun, salamat.
<laughs> Saan ka nga pala graduate?
Graduate ako ng Marine Biology sa UP.
Ah, kaya naman pala, expert na <laughs> expert sa subject na to.
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Ikaw ha. Kanina mo pa ako inuuto dyan.
Eh, nagsasabi lang naman ako ng totoo eh.
Sus! <laughs> Tapos, ayun na nga, eh, nagtuloy-tuloy na. Hanggang sa naging consultant ako sa BFAR. Tapos, sumali na rin ako sa ilang mga NGOs na nangangalaga ng marine biodiversity.
Passionate ka talaga sa bagay na yan, ano?
<laughs> Oo, eh, ito na talaga yung buhay ko.
Pagkatapos nitong seminar, ano pang gagawin mo?
Mm. Pagkatapos nito, pupunta naman ako sa Zambales kasi may seminar din ako doon tungkol naman sa harvest strategy.
Ah, ano? Talaga, grabe. Sunod-sunod na yata yung mga biyahe mo, ah. Wala ka na yatang pahinga niyan. Natutulog ka pa ba?
Siyempre naman, ano ka ba? <laughs> Eh, tao lang din naman ako, no? Ganun talaga. Kailangan maintindihan ng mga mangingisda at ng mga may-ari ng mga commercial fishing vessels ang kahalagahan ng harvest strategy para naman masustain yung mga pangunahing pangisdaan. Para rin naman to sa kabuhayan nila eh.
Tama ka naman dyan. Eh, wala akong kamalay-malay na ganito na palang sitwasyon. Kailangan na nga natin ng siyentipiko at sustenableng pamamaraan. Ah, Margie, bago ka nga pala pumunta sa Zambales, okay lang bang <laughs> makuha yung number mo?
Mm.
<laughs>
Oh, oo naman. Eh, akin na yung phone mo. Mm. Ayan, eh pwede ko rin bang makuha yung number mo?
<laughs> Oo, syempre naman. Pahiram lang ng phone mo.
Mm.
<laughs> Yan. Nilagay ko na. Para kung sakaling maghiwalay na tayo pagkatapos ng seminar na to, makapag-usap ulit tayo. <laughs>
Ay, naku, Paul, eh. Tapos na pala yung break natin. Kailangan na natin bumalik sa seminar.
Hindi na natin namalayan yung oras, ano? <laughs>
<laughs> Oo nga, ano ka ba? Tara na nga, bilisan na natin. Ah, pero, Paul, salamat sa pakape mo, ha?
Oo naman. <laughs> Hello, Ma. Bakit napatawag po kayo?
Paul, umuwi ka na dito.
Oh, bakit po kayo umiiyak?
May nangyari sa papa mo.
Ano pong nangyari kay Papa?
Basta, papunta na kami sa ospital sa bayan para dalhin doon ang papa mo. Sumunod ka na lang doon, ha?
Opo, Ma. Sige po.
Paul, may problema ba?
Margie, sorry ah. Kailangan kong umalis. May emergency eh.
Bakit? Eh, anong nangyari sa'yo?
Hindi ko pa rin gaanong naiintindihan kung ano talaga yung nangyari. Pero dadalhin si Papa sa ospital sa bayan. At susunod ako doon.
Oh.
Pasensya ka na ah. Hindi ko matatapos yung seminar.
Sinabi naman ni Margie na naiintindihan niya at okay lang kung hindi ko matapos ang seminar. Agad akong pumunta sa ospital sa bayan para alamin kung ano nga ba talaga ang nangyari sa aking ama at para matulungan ko na rin si Mama sa pagbabantay at pag-aalaga sa kanya. Ayon sa doktor, mild stroke lang naman ang nangyari. Posibleng napagod ng husto o na-stress. Sinabihan kami ng doktor na kailangan lang ni Papa na magpahinga ng husto at iwasang mapagod ng husto o ma-stress. Traidor daw ang stroke. Hindi mo malalaman kung kailan aatake. At kung hindi mag-iingat, baka mas lalong malala ang mangyari sa susunod.
Paging Dr. Dipasupil, Dr. Dipasupil, please proceed to the emergency room.
Ma, magpahinga na po kayo.
Okay lang naman ako, anak.
Kailangan nyo rin pong magpahinga. Baka mamaya niyan, kapag sobrang napagod kayo, mag-aya rin kayo kay Papa.
Huwag ka nang masyadong mag-alala sa akin.
Ako na pong bahalang tumingin muna kay Papa. Sige na po, matulog po muna kayo.
Paul, meron lang sana akong gustong sabihin sa'yo eh.
Ano po yun?
Matagal ko nang pinagsabihan ng papa mo. Pero ayaw naman niyang makinig sa akin.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Ay, naisip ko lang, Paul, hindi kaya kinakarma ang papa mo kaya nangyari ito sa kanya?
Mama naman, huwag po kayong nagsasalita ng ganyan.
Hindi kaya binabawian siya ng tadhana dahil sa pagwawalang bahala at walang pakundangang paraan niya ng pangingisda?
Ang importante lang talaga sa kanya ay basta makahuli sila ng marami at kumita ng malaki.
Ay, Mama, huwag niyo na munang isipin yan. Kung ano-ano na yung mga bumabagabag sa inyo eh.
Hindi ko lang talaga maiwasang hindi maisip yung bagay na yan, anak.
Hindi po yan makakatulong. Ang mas magandang gawin na lang po natin, ipagdasal na lang po natin yung mabilis na recovery ni Papa. Para maiuwi na po natin siya sa bahay.
<sighs> Pasensya ka na sa akin, anak. Alam na ba ng kapatid mo yung nangyari?
Hindi ko pa po sinasabihan si Mitch eh.
Ano kaya kung sabihan na natin siya para alam naman niya kung anong nangyari sa papa niyo?
Tingin ko po, Ma, mas magandang wag na lang nating ipaalam sa kanya. Baka makadagdag lang to sa mga iisipin niya eh. Midterm exam na yata nila ngayong linggo sa Maynila. Baka mahirapan siyang makapag-aral. Ligtas na rin naman si Papa eh.
Okay, sige anak, ikaw ang bahala.
Ama, excuse me lang po ah. Sagutin ko lang po yung tawag. Hello?
Hello, Paul?
Uy, Margie, napatawag ka.
Nangangamusta lang naman ako. Eh, ano na bang lagay ng papa mo?
Mild stroke siya. Pero okay na siya ngayon.
Mabuti naman kung ganon.
Sorry nga pala, Margie.
Ha? Bakit ka naman nagsasorry?
Eh, hindi ko natapos yung seminar eh.
Ano ka ba? Huwag mo nang isipin yun, no? Naiintindihan ko naman. Saka tumawag lang naman ako kasi bukas na yung punta namin sa Zambales para dun sa isang seminar.
Ah, oo nga pala. Pwede ba akong pumunta sa seminar na yan?
Pupunta ka sa Zambales para rin sa seminar?
Oo naman. Hindi ba ako pwede?
Siyempre, pwede naman. Gusto ko ang pumunta ka eh. Kaya lang, paano yung sitwasyon mo? Nasa ospital pa yung papa mo.
Nagpapagaling na rin naman si Papa. Ilang araw na lang, pwede na rin daw siyang lumabas sa ospital. Kaya huwag kang mag-alala. Makakapunta ako sa seminar.
Nagpunta ako sa seminar sa Zambales. Hindi ko sasayangin ang ilang araw ng natitira kong bakasyon at sisiguraduhin kong masusulit yon para makasama ko pa si Margie. At para mas maintindihan ko pa ang mga bagay na makakatulong sa responsableng pangingisda at sa produktibong paglalayag. Pagkatapos ng seminar, agad din akong umuwi ng Bataan dahil lalabas na ang aking ama sa ospital.
Papa, kumusta na po yung pakiramdam niyo?
Ayos lang naman ako, anak.
Eh, sigurado po ba kayo?
Oo naman. Huwag ka nang mag-alala sa akin.
Eh, kung ganun po, magpahinga na po kayo.
Paul, anak, sandali lang.
Oh, bakit po?
Gusto ko muna sanang makapag-usap tayo
Ay, tungkol po saan?
tungkol sa negosyo natin.
Papa, bawal po sa inyo ang ma-stress. Ang sabi po ng doktor, dapat po kayong magpahinga. Eh, di ba naman...
Naiintindihan ko ang sinabi ng doktor. Pero hindi ako matatahimik hanggat hindi natin napag-uusapan to. Sana naman, anak, mapagbigyan mo ko.
Sige po, Papa. Pag-usapan po natin yung tungkol dyan.
Anak, gusto ko sanang humingi ng paumanhin sa'yo.
Papa, sorry po. Bago po muna kayo magsalita, hayaan niyo po ako muna ang humingi ng patawad sa inyo. Aaminin ko pong napapasobra rin po ako sa pananalita sa inyo tuwing nagtatalo tayo tungkol dyan. Sorry po.
Pasensya ka na rin, anak, sa pamimilit ko sa'yo na pamahalaan ang negosyo ng pamilya natin. Alam ko naman na naiinis ka na at naging masama na ang loob mo dahil sa akin doon. Pero Paul, sana maintindihan mo. Wala talaga akong ibang pamamanahan nito, kundi ikaw lang. Lalong-lalo na, ganito na ang kalagayan ko. Sana naman maintindihan mo at maunawaan mo ko.
Sa totoo lang po, Papa, desidido na po talaga ako.
Eh, kung ganon, wala na pala akong magagawa.
Desidido na po akong hawakan ang negosyo natin.
Ano?
Opo, Papa. Pumapayag na po akong pamahalaan ng mga commercial fishing vessels natin.
Totoo ba itong naririnig ko, anak?
<laughs> Alam ko pong nagulat kayo pero opo, totoo na po to.
Ay, salamat naman, anak, at pumayag ka na rin.
Pero Papa, may ipapakiusap po sana ako sa inyo.
Oh,
Hayaan niyo po akong gawin ang sariling estilo ko na pamahalaan ng mga commercial fishing vessels natin. Iba na rin talaga ang sitwasyon ng karagatan ngayon. Nauubos din ang biyaya ng dagat.
walang problema, anak. Ikaw na ang bahala. Kaya hindi na ako mangingialam. Ah, ikaw na ang boss doon, ha? Ikaw na ang masusunod.
<laughs> Salamat po, Papa.
Bigyan niyo lang po ako ng sapat na panahon. Isang buwan po siguro para maayos ko po yung resignation ko sa trabaho.
Pasensya na, pero maistorbo ko lang kayong dalawa ha. Meron kasi tayong bisita. Iha, pasok ka.
Magandang araw po.
Ay, napakaganda ng bisita natin.
Ah, Papa, si Margie po. Siya po yung speaker dun sa seminar tungkol sa harvest strategy.
Eh, kamusta na po ba yung pakiramdam nyo?
Ay, maayos na ang pakiramdam ko, iha.
Mabuti naman kung ganun po.
Ay, ako Arnold, alam mo ba, nung nagkaroon din ng isang seminar si Margie sa Zambales, eh sumunod tong anak mo sa kanya. <laughs>
Pumunta po ako sa Zambales para umattend po ng seminar doon, Mama. Hindi ko po kasi natapos eh. Kayo naman po oh.
Ay, sandali lang ah. Margie, eh, matanong ko lang, nililigawan ka ba nito ni Paul?
Ano po?
Parang nagkakababutihan kayong dalawa eh.
Eh, hindi ko po alam eh.
Eh baka naman magnobyo-nobya na kayo ha?
Si Papa naman oh. <laughs> Nakakahiya kay Margie.
Alam mo anak, gusto ko nang magkaapo. Gusto ko nang makita yung apo ko bago pa mawala ako sa mundo.
<laughs> Papa, relax ka lang. Dahan-dahan lang at baka kung ano na naman yung mangyari sa inyo eh. <laughs> Margie, <laughs> pasensya ka na sa mga magulang ko ah.
Okay lang, eh, nakakatuwa nga yung pamilya niyo eh. <laughs>
Pero Papa, tungkol nga pala dun sa kagustuhan niyong magkaroon ng apo. Huwag po kayong mag-alala. Sinisimulan ko na pong suyuin si <laughs> Margie, kaya papunta na rin po tayo dun.
Matapos kong mag-resign sa trabaho sa Makati, ako na nga ang namahala sa aming commercial fishing vessels. Sinisiguro kong legal at responsable ang aming paraan ng pangingisda at nakakasunod kami sa estratehiyang ipinatutupad ng BFAR o itong itinatawag nilang harvest strategy. Kinakailangang ipatupad ang close season ng 3 buwan para sa mga gumagamit ng gear na panggulong, basnig at drive-in net na pangunahing gamit sa pangingisda ng galunggong. Na sa kasamaang palad ay nakakahuli ng maliliit na galunggong at iba pang mga isda. Kailangan bigyan ng pagkakataong lumaki pa at magparami ang mga galunggong at makabawi pa ito sa bilang nito sa karagatan. Sinasabihan ko rin ang mga kapwa commercial fishers ko na magparehistro ng mga bangka na mga ginagamit nila sa panghuhuli ng isda.
Importante ito para rin sa kanilang kabutihan, para mabilang ng tama ang mga maaapektuhan ng binabalak na close season para sa pangisdaan ng galunggong sa Fisheries Management Area 6 at matulungan ng gobyerno ang kanilang kabuhayan habang hindi sila nakapangingisda. Sinabihan ko rin sila na huwag silang papasok sa katubigan ng munisipyo na nakalaan sa maliliit na mangingisda dahil kahit legal ang kanilang bangka at kagamitan, illegal sila kapag pumasok dito. Kailangan ding mahigpit ang gobyerno sa paghuhuli ng mga unregistered na commercial fishing vessels at gear. Hindi ganun kadali ito, pero sa kalaunan, sa loob lamang ng ilang taon ay maganda na ang ibubunga ng estratehiyang ito base sa mga computation at modeling na ginagawa ng mga scientists at fisheries expert, katulad ng mga commercial fishing vessels kagaya ko. Nagamit ko rin dito ang galing ko sa math nung nasa larangan pa ako ng finance bilang stockbroker. At maganda rin ang tinutungo ng panunuyo ko kay Margie. Sana nga, my forever.